Right, uh, so eventually mga kapuso ko dyan, uh, sabi nga ng aking uh, uh, kasama si Paring Bong, ating mga ating, ating kapuso dyan, uh, he is uh, from Marinduque also. Eh, yan ay uh, yan po ay isa sa mga band leader namin da, sa aming uh, Saliksik Band na grupo sa banda. Uh, kami po ay uh, nag-explore lang dito sa uh, Marinduque, uh, sa Gasan, Buenavista, and Boac. Uh, ngayon ay nagpupunta po kami dito dahil siyempre kailangan po namin na lumabas para uh, magkaroon po kami ng kaunting uh, uh, linaw <laughs> sa ating aming mga isip. So ngayon, uh, ito nga po ang sinasabi, yan po yung uh, isla ng Gasan, tatlong isla, kung saan eh makikita po natin na uh, malayo po talaga yan. Eh, hindi ko alam kung talagang yan ay, ang sabi nga nila ay M M M, Melchor Gas, um, M G B, M G B, Melchor Gaspar and Baltasar Island. Yan po yung sinasabi dito sa Marinduque, ano? So, nandito po kami sa Gasan. Uh, mamaya po ay uh, ipapakita ko po sa inyo ang iba pang uh, mga tanawin dito sa sa Marinduque, even doon sa amin sa sa uh, Boac. So ito po, uh, nandito po kami sa ngayon sa baybayin ng Gasan. Thank you so much and uh, magandang uh, morning, uh, evening, uh, afternoon pala. <laughs> Mali-mali oh. Mali-mali. Magandang afternoon po sa ating lahat, mga kapuso ko dyan sa buong Pilipinas, sa buong mundo, and sa buong Marinduque, even dito sa buong Pilipinas. Uh, thank you so much at, at magandang hapon po sa ating lahat.